Yon, good morning mga ka-idol. Ah, dito na. Umulan na naman. Yan ang yung tira naming isda, oh. Bangus na lang. May konting bitilya. Ha? Sino? Sino? Ay, oh. Wala. Always yan. Yon, good morning mga ka-idol. <laughs> Dito na tayo sa tindahan, oh. Wala pa tayong paninda. Alright. Ah. Uh, may tira kaming bangus kagabi. Yan na lang namin. Yan. Yan. Dumating na naman yung ulan. Ano ba yan? Yan mga idol. Shout out kay best friend ko si Nining. Yan o. Umulan na naman. Ano, tigil ang ulan ah. Te. Eh. Shout out sa inyo. At ayan o. Woo, ulan. Ayan, umulan na naman. Uh, araw na Martes, umulan. Ayan guys. Yan na lang ang tira nating isda. Ay, baka tumulo, may tulo dito ah. Ay, maglagay tayo ng planggana dito kasi may tulo. Alright. Hindi naman. Umulan. Woo! Umulan na naman guys. Morning. Shout out.
Tigil talaga itong ulan nito guys. Ayan o. Wala na sa labas. Ayan guys, uh, wala tayong isda ngayon. Itinda mamayang tanghali. Uh, kasi sabi, tumawag yung driver namin, sira daw ang sasakyan. Ayan, uh, may may tira kami ng bangus. Mga fifteen kilos lang ata to. Ayan o. Ayan. Tira yun sa kagabi. Ayan ang tinda ko. Mamaya nga konti, uh, antayin ko yung manok deliver at saka baboy. Yan, lang tayo sa atong paninda. Uh, araw ng Martes ngayon, inulan pa. Wala na naman tao dito. Wala tayong mga customer. Pag umulan, kunti lang tao. Tinamad ng mamalingke. Ayan, no. Ah, ito lang. Yung tira na lang ay tinda natin. Hanggang hapon na, no. Kung maubos yung mamayang tanghali, ah, wala tayong isda mamayang hapon. Wala tayong tinda. Ito naman sa labas, mga idol. Ano? Maulan pa. Yan, good morning sa inyo. Shout out sa lahat sa ating mga mahal na viewers, subscribers. Ah, lahat ng ating mga kaibigan dyan sa Y T. Shout out sa inyong lahat. Nandito lang ang aking video. Salamat!